Alright, so mga tol, uh, yung pinaluto kong turon nandito na. So pagmerienda natin to sa ating mga kasamahan. Yan. Alright, so ayan, dadali na natin. Uh, ito yung mimeriendahin namin ngayon sa kanto. So let's go. Alright, so dito na tayo mga tol. Uh, ito na yung merienda natin. Oh, ito na. Dali.
Oh, ito yung pinanapanalunan ha.
Ayan. Turon.
four thousand.
Turon.
Yan ang pantulak.
Ayaw mo turon?
Tubig lang eh.
Wala akong plastic to eh.
Ha?
Huwag dala ka na plastic.
At Manong, kung hindi ka nalaglagan ng wallet, eh, wala kaming sinturon.
<laughs> Soft drinks to! At syempre, bibili pa tayo ng soft drinks. Alright. Yan, soft drinks. Ikaw, Kuya Tibot.
Ah, soft drinks yan maliit.
May kumuha ka ng malaki.
Malaki daw!
Ang kapal ng mukha mo ah.
Bakit? Ikaw, nakailang turon ka na. Kung baka pala mukha mo, ginawa mo ng hapunan pati yung turon eh.
Ayan.
Yan kasakwento, puta, eh, turon na kinain mo.
So ngayon mga tol, uh, dito na lahat.
Oh, puta!
Uh, kumain na kami at pinamigay ko na rin yung pinaluto kong turon. Siyempre yung with soft drinks pa.
Tayo nilagay dyan, ayoko magturon na yan.
Ayan.
Libre po, hindi kayo ni Kapitan.
Wala kong siyal.
Doon sa ano, co-op.
Oo.
Oh, ang dami! Toy!
Wala, wala pa nga iba eh. Ay, bigay yung ibibigay yun sa iba, wala pa eh.
Ay, ba't dito nilagay sa bubong ko? Oh! Ayoko magturon. Ngayon. Ayun na. Mukhang naawan to three tayo na, puro balot ah.
Kaibigan mo, kanin lang.
Pero siping kanin.
Ayan, special yan eh.
Ay, ay, butak niya pa.